Hello mga kapakners, ngayong araw nga pala samahan niyo kami sa aming gagalaan. Pupunta na naman nga pala kami ngayon ng tabing dagat. Dahil nga sobrang init. Ay ikaw ba na may isang linggong tambay? Ewan ko lang sa'yo. Sa gala nga pala na ito ay kasama namin ang aming mga pinsan pamangkin. Napahinto pa kami dito sa may tindahan. Bumili na nga rin pala kami dyan ng aming makakain dahil nga wala kaming dala. Pagkatapos nga namin bumili na aming makakain ay agad na kami lumarga dyan. Dito nga lang pala kami pupunta sa may Liang Point. First time ko nga lang pala makapunta dito mga kapakners. At dahil nga itong una natin punta dito ay agad na kami dyan bumaba. Nagsimula na nga pala kami dyan maglakad dahil nga medyo pababain ito. Medyo masakit-sakit nga rin pa ito sa tuhod mga kapakners. Ay iya, sa pagkahaba-haba itong hagdan na ito, ay wari ko yung mapapalawit ang iyong labi. Perfect nga pala ito sa mga gustong pumayat dyan. Ay maglakad-lakad ka nga lang pabalik-balik dito ay uwan ko lang sa'yo. Nakarating na nga rin pala kami dito sa may tabing dagat. Bumungad nga pala sa amin itong swimming pool na ito. Natsyempohan nga pala namin na walang laman. Napakaganda nga pala ng place na ito, lalo na kung papagandahin. Magtatambay nga lang pala kami dito gaya ng ginawa namin sa Parola. Napakaganda nga pala ng mga bato dito. Nakapagdala nga pala ako dyan ng isang bato dahil aking gagamitin para panghilod. At dito nga sa part na ito ay maglalabas ng sama ng loob itong aming mga asawa.
Angeline, ang sarap mong lunurin dito!
O diba? Sarap din lunurin ito. Isa pa ito.
Matatakot sa asawa ko!
Ay nako mga kapakners, huwag kayong maniwala dyan. Ang totoo talaga niyan ay kami pa rin ang malakas. At dahil nga hibas ay kami nanguha na lang dyan ng mga pwedeng makuha. Meron nga pala nakuha dito si Pinsan Julius na gutos kung tawagin dito sa amin. At dahil nga hapon na ay kami ay umuwi na rin dyan. Sa bahay na nga lang pala namin tutuloy ang aming kasiyahan. Hanggang dito na nga lang pala mga kapakners. Thank you sa panonood. Bye bye!